Pagod ka. Oh, uy, uy. Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ano yun?
Wala, sinira niya yung ano.
Mahal kita, Maricel. Ayaw kitang mawala sa buhay ko. Ikaw lang gusto ko at wala nang iba.
Humanda ka, Joaquin. Huh! Ah! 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 Nagpabuno sila.
Maricel!
Marcel!
Maricel!
Good evening, guys. Good evening. Valentine's Day special tayo sa araw na to. Ang laro natin ay yung bago lang yata to eh. Itong marupok. Photosensitivity warning. This game contains flashing lights that may trigger photosensitive epilepsy or discomfort. Player discretion is advised. Alright. Use headphone for best experience. Yun nga yung ano natin. Lagi naman tayo naka-headphone. Aba, may kanta. Para to sa mga taong marurupok. Alright, let's go.
Ako, si Maricel. Nakatira ako sa Marikina City, Philippines.
Ah, taga Marikina pala si Maricel.
At ang kwento ko sa inyo ay nakakatakot.
Nakakatakot talaga yan pagka masyado kang marupok.
Noong 2010, nasa first year ako ng high school noon. Galing ako sa Bicol at tumira ako kasama ng tita ko sa lungsod. Habang yung mga magulang ko, sinusuportahan nila pag-aaral ko habang nagtatrabaho sila bilang OFWs sa Dubai.
OFW yung mga magulang niya.
May bago kaming kaklase, pangalan Joaquin. Matalino at mabait siya. Tsaka, ay pasyon siya sa musika. At ayon sa ilan, nasa top siya ng klase niya sa dati niyang eskwelahan. Nagkataon na marami nagbully kay Joaquin doon. Kaya, kailangan niyang lumipat dito.
Si Joaquin pala yun eh.
Pagkatapos ng ilang buwan, nagsimula kami mag-usap. Tinulungan niya ako sa mga schoolworks at may isang beses na kaming dalawang pinagsama sa group task sa eskwelahan at nakakuha kami ng perpektong marka.
Wow, perfect match silang dalawa.
Pero, noong February 2011, tinanong niya kung pwede raw ako maging Valentine's niya.
Wow.
At sinabi ko sa kanya, nakikita ko na magkaibigan lang kami at kapatid ang tingin ko sa kanya.
Busted! Busted si Joaquin. Kaibigan lang. Kaibigan lang, tas kapatid. Study first.
Nadurog siya doon.
<laughs> Nadurog siya doon.
Pagkalipas ng ilang taon, nagtatrabaho na ako bilang isang web designer sa Ortigas at may sariling apartment na ako.
Sa Ortigas ka nagtrabaho. Dati din ako nagtrabaho dyan sa Ortigas. Sa may Meralco Avenue.
Pero, nung gabi ng Valentine's Day, nabaliw si Joaquin. Tapos, sinubukan niyang pasukin yung apartment ko.
Nako, si Joaquin pala kalaban natin dito. Kailangan nating bantayan si Joaquin. Baka kung anong gawin. <laughs>
At ito kung paano nangyari.
Okay. Alam mo, mahal kita. Oh, si Joaquin yan ah.
Natutuwa ako na natupad ni Joaquin pangarap niya bilang isang musician.
Wow.
Nalulungkot pa rin ako na hindi kami nag-uusap nung araw na yun. Pero sana may nakita siyang nagmahal sa kanya.
Oh. Tapos pagka naging pogi si Joaquin, magsisisi ka, no? Ganun talaga.
Yun! Mainit na yung chicken adobo ko! Sa susunod, sinigang na naman gagawin ko.
Adobo. Adobo at sinigang. Tinola pa kaya, tinola. Yung mga, ano, tignan nga natin. Alam, pwede ba buksan by rep? Hindi ba? Hindi din, hindi din. Ito. It's adobo. Pwede ba? Isarado natin yan. Siyempre, kailangan nakasarado. Dito ba natin ito kakainin? Okay. Nanonood tayo dito. Anong gagawin natin dito? Ilapag natin dito? Baka sa kwarto. Baka dito tayo kakain sa ano, sa lamesa natin. Sa kama, hindi din. Ba, laki ng kama mo ha, in fairness ha. Ano gagawin natin? Ano meron dyan? CR to eh. Hindi tayo dyan. Huwag tayo dyan. Ito yung labas ng apartment. Uy. Wala, wala, wala. Parang para sa'yo yung kanta na yan ah. O, gano'n naman ah. Patay na natin yung TV. Wow, pogi pala si Joaquin eh. O, ano gagawin ko dito? Ano na gagawin natin dito? Ayun. Uupo pala tayo muna sa ano, sa sopa, tas kakain.
Wow, pati buto. Sagad to the bones. Alright. Stand up na tayo. Sarado nga natin yung pintuan. Yung ano, pinto natin sa kwarto. Yan. Lagyan na natin to dito sa ano, sa lababo.
Anak ng...
Uy, naknang. Sino kumakatok?
Sino yan?
Baka si Joaquin to. Walang tao. Sino yon?
Hello? Wala namang tao. Baka yung anak ng kapitbahay na naman yun.
Sino kumakatok?
<sighs> Naantok na ako. Magsipilyo muna ako bago pumunta sa higaan.
Oo nga, tama. Sa apartment namin, ganyan din dati, nakakainis eh, yung mga bata yung kumakatok sa ano eh. Kumakatok sa apartment eh. Sipilyo na tayo. Brush, brush, brush 3 times a day. Brush, brush, brush to keep cavities away. Alright.
Sino kaya yun? Ang weird. Baka imagination ko lang yun.
Oo, tama.
Kailangan ko siguraduhin sarado yung pinto. Para ligtas lang.
Oo, talagang ganun palagi. Sarado mo daw yung pinto. Hindi pala dyan. Nakasarado naman yung pintuan eh. Okay. Naghugas ka na ba ng pinggan? Tingnan nga natin. Hugasan na ba yung pinggan? Dapat hugasan yung pinggan. Ba yan? Nag-iisa ka na nga lang tapos tambak-tambak pa. Bad trip yung ganyan. Alright, pasok na tayo. Matulog na. Antok na eh. Wala. Dito ba tayo matutulog? Yan, lalakpan na natin.
Yan.
Alright.
Nakalock na.
Alright, nakalak na. Tara na, pwede na tayo matulog.
Kailangan ko magpalit ng pajama.
Pajama. Okay, magpapalit tayo ng pajama sa kwarto. Nandun naman yung ating... Ayan, nakapajama na.
Kailangan ko muna patayin yung ilaw bago humiga. Lumaki na naman yung bill ng kuryente ko ngayong buwan.
Sino ba naman hindi umiinda dyan sa bill ng kuryente? Tara na nga. Patayin na nga natin yung ano, yung ilaw. Alright. Patay na yung ilaw. Tara, sarado na natin yan. Pwede ba yung i-lock? Dapat nakalock.
Papatay na rin natin yung ilaw dito. Alright. May ilaw pa rin naman tayo dito eh. Saan pa? Wala naman na. Pati ba sa CR? Pati ba ilaw sa CR? Ah, may ilaw din pala sa CR.
Oras na para matulog.
Alright. Oras na para matulog. Teka na. Okay. Sleep time. Time to sleep. Baka si Joaquin yung kumakatok. Naghihilik pa siya. Akong ako ah. <laughs> Lakas ng hilik. Pero pag naghihilik ka daw, ibig sabihin pagod na pagod ka. Oh, uy, uy. Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ano yun?
Ano yun?
Maricel! Nasaan ka?
Oh, sabi sa inyo, foreigner si Joaquin. Maricel, nasan ka?
Tae! Si Joaquin!
Tae. <laughs> Tae.
Kailangan ko magtago.
Nako. Get up. Saan ako magtatago? Hide under the bed. Under the bed, under the bed daw. Si Joaquin. Nako. Ano yan? Anong trip mo, Joaquin? Wala, sinira niya yung ano.
Mahal kita, Maricel. Ayaw kitang mawala sa buhay ko. Ikaw lang gusto ko at wala nang iba.
Wow! Joaquin! Asan si Luis Mario?
<sighs> Mukhang umalis ata siya.
Oo, tama. Basta tayo, lumabas na siya.
Kailangan ko siya madaanan.
Kailangan siya madaanan. Tara na.
Kailangan ko mag-ingat. Kapag nasa pintuan na ako, tatakbo ako.
Okay. That's the plan. Uy.
Maricel!
Wala.
Huli ka!
<laughs> Joaquin!
Ano nangyari?
<laughs>
Akala ko namatay ako.
Uli. Ako din eh. Akala ko namatay ako eh.
Ang weird, pero yung pinto, nandun pa rin.
Oo, sira pa din.
Parang kanina.
Kuha tayo kutsilyo.
Kailangan ko kunin yung kutsilyo sa lababo.
Ayun, <laughs> parehas tayo na iniisip. Sabi ko, kunin yung kutsilyo.
Imbis na tumakas, subukan kong patayin na lang siya.
May criminal ano pala to eh. Teka, teka. Naulit lang. Asan yung kutsilyo?
Maricel!
Papatayin kita! Joaquin! Humanda ka! Humanda ka, Joaquin! Huh! Pak! Ah! Ah!
Gumising ka, Maricel!
Nagpambuno sila.
Maricel!
Marcel!
Maricel! Gumising ka, Maricel! Gumising ka, Maricel!
Gumising ka, Marcel!
Maricel! Maricel! Maricel!
Maricel!
Bakit?
Nakakaiyak naman, Maricel.
Bakit mo ginawa to?
Oo nga. Valentine's pa naman. Valentine's. <laughs> Valentine's pa naman.
Anong ibig mong sabihin?
Sumugod ka sa bahay tapos tinangka mo patayin.
Hindi. Magkasama tayo. Jowa mo ako.
Jowa mo ko. <laughs>
Hindi. Hindi kita jowa.
Hindi kita jowa. Wala kang jowa. Marirealize mo na hanggang friends na lang pala tayo.
Hindi ako magsisinungaling. 7 taon na tayo magkasama.
Eh baka si Maricel yung napraning.
Ano?
Ano? <laughs>
Hindi na mapagamot mo.
Oo, sabi ko na nga ba, si Maricel talaga yung praning eh.
Anong ibig niyo sabihin?
Ibig mo sabihin. <laughs> Joaquin.
Kailangan mo gumising, Maricel! Gumising ka!
Wow, matindi ang voice acting ni Joaquin. Oh. Ala.
Panaginip pala yun.
Panaginip pala yun.
Nakalimutan ko. Mag-isip pala ako. Ah, matutulog ulit ako. Ang hirap maging single.
<laughs> Yun yun eh. Yung nananaginip ka tapos marirealize mo single ka pala. <laughs> Yan. <laughs> Happy Valentine's Day sa lahat. Yan. Thank you for watching. Please leave a like and subscribe to my channel. And see you in the next one. Ayos yung ano, ayos yung kanta.